Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan ang episode dito, ano po? Pagtatabas po. Bale kami po ngayon ay lima. Si Kuya Willie, si Chong Pilimon, si Romeo at si Kapanganay po andyan sa dulo. Tama-tama, ari. Oh. Madikit ito, ano Chong?
Hmm.
Sayang din na ibang kalamansi, namamatay po. Sobrang tanda na ho kaya.
Diba?
Baka ano, ang dulo na rin naman ay. Saka isa pa may mga lumot.
Nayayapas ng lumot na.
Oo. Tayo po mangunguha ng panggatong na ganari pati. Oh. Daming lapak. Pang-ubos daw ng bigas. <laughs> Wala na ba ibang luto sa bigas ay ano kundi nilaga?
Meron na.
Ano, kuya, ano?
Arroz caldo.
<laughs> Arroz caldo. Hindi nga. Hindi ba nilaga din yun? Kaya nga arroz ano? Kung malagkit, pwedeng tamisan.
Sigurado naman.
Hindi kinakaumay ang pagkain yun, ano, Chong?
Ang kanin.
Big, ang bigas, ano?
Hmm.
Pagkaumayan mo, eh, talaga ikay wala na.
Pero malagkit ay kinaumayan.
Oo. Oh. Pwede ka iulam sa kanin ay bigas, ah. <laughs> Ang ano lasa na ano.
Hmm.
At dito ko na babatakan, Chong. Yan, ang ganda nito. Ang laab. Pag ikaw may tatlong piraso na rin ay.
Makati, makati lang magdala niyan.
Yari na ha. Ano, gawan Duterte? Dadalhin ko na, sayang. Hanap na hanap nga sa gubat ay, ari pa kaya. Hmm. Yan, dikit nito. Sayang po ang ari mo na. Mamaya papasanin ko pag uwi. Kaya mo kapal ano.
Dati ho ito napaparang ng parang na parang nung may baka. Aw, ay puro ko lang ang pagkain. Nalabas sa kahangga.
Sino ba yung nag-aalaga dito ng, ba ng baka dati?
Kami po ah. Amin yan ah. Kahit tatay.
Hindi, sino nagbabatak nun? Ikaw.
Corgil, hindi kasi kami.
At saka si Ariel. Yun naman kasalukuyan akong uwit baka dito.
Eh di kami, hali-halili kami.
Nung, nung nakikita ko may baka dito sa loob.
Wari kay dalawampu yun. Pagkadami. Ah, laging... Ah, dito po sa mismong tapat na ito.
Oo.
Pinapangadlo pa nga namin ng tubig. Yan ang ano laang, kahirapan lang ng baka. Ay layas na layas na. Gawa ng ganitong pa ano, dalawang araw nga lang ho dito. Nag-i-stay ang baka. Ay, ito ilan, no?
Ah, pero nailagay mo rin sa banglat ng baka.
three thousand square meter, ha? Oo ah. Sa Sariaya po, ah, nakakulong ang baka. Naka, sabi naka, nakakwadra na.
Nung isang araw ah, yung nagtatrabaho din sa aming kalapit sa doon nakakami na.
May baka.
May baka, pero hindi ko nakita. Nagtawaran na ito kayo nagpipigtiwan na.
Aba, mahal, mahal din ho ang ano ng baka.
Pero wala naman ng baka.
Mahal po ang baka.
Baka mo. Ah, ang bulo na yan.
Baka po ang, yung bulo ay ano, mga twenty-five to thirty. Yan, maganda ding alagaan.
Ah, bago naman yung bakang nado sa talulong ay.
Tagalog.
Abay, bato ka na yung liit.
Ay, Tagalog ho yun.
Sabi, malaki daw ang lahi, bili, bili sa Garcia.
Ay.
Malaki ang lahi ng bumili eh.
Ay, bumili.
Maganda yung kuping-ping ang tahinga. Tawag po di Brahman.
Ah, malaki daw ang tainga.
Yung matakbo sa likod.
Nadali siya.
Nagulangon siya. Hindi magbabaka yun. Atin pong kukuha na rin mga patay na kalamansi. <clears throat> Yan, si Kuya Willie po.
Sabihin naman ito.
Tapos ay si Chong.
Pinapaputi mo lang naman, hindi pinapapangat ay.
Kaya naman ka pala na po. Ang taas ang tao ay.
Ah, pag ganito kahit makata.
Yan po si Kapanganay.
Ah,
Tanda mo ko din kung anong taon ito tinanim, hindi.
two thousand six.
Baka two thousand.
Ay, kalamansi.
Ha?
Ano nga ka? Hindi ka two thousand eight.
two thousand six. Ito ay kiniriring ay two thousand four.
High school pala ako noon. Mm.
Halos twenty taon na pala yung kalamansi.
Oo. eighteen ito taon na.
eighteen taon. Ang tanda na rin pala naman, ano.
Oo. Kami ang nagtatanim ay.
Oo nga.
Tos.
Yan, supportahan po natin si Kapanganay.
Yan po. Oh. Ah, ito po eh, ako pinaghahasa. Sabi naman na rin, hindi daw naghahasa ako, nagpapaputi lang.
<laughs> Siya nga ba, Tamiyo?
Ay siya nga oh. Ano oy, baka matita na yung mga kahoy.
Oo. Oo.
Bago ba yan, Tamiyo? Bago.
Oo.
Obo.
Ay, nagpapaputi lang ba?
Magkano ang iyong ano na yan?
Ha?
Dali.
Hindi, anim.
Sikwat. Anim na raan. Kukuhanin ko. Ay, pwede pala yung pang panggatong ano.
Ha?
O mga masira.
Hindi ah.
Gawin lala, magasa.
Parang dati lagi ko gusto ko na eh, nag nakabola. Lagi ko sa mura eh.
Ayan ah.
Mababa ay ano. At siguro di sumukal, natatakot, natatakot baka may kubra. Ako kaya Will, pag may kubra talaga, iyo din tatagay naman. Ang tatakbuhan.
Ay, himasin ko.
Wala dito nga, ha?
<laughs>
Wala na.
Oo, sa, sa Laguna natin ito ay. I, i yung, pap, yung, yung aso nasa iyo ang mga Afrikano, no? Ay, yung Indiano.
Hmm.
Pati napapatindig, ano?
Bilog sila ay.
Ha?
Meron sila pamamaraan.
Ayo, dito ay hindi ka titindig, ikaw tatakbo.
Wala.
Pag nagulat, magagaling ano, yung mga ano, India, Indiano.
Hmm. Nagiging kayo talaga. Nagatitin din.
Siya nga, ang cobra. Yan ulit, apat.
Dito hindi.
Oh.
Hindi tayo tapusin. Bukas. Kaya tayo. Paglagyan sa timbangan, yung mga niyog na yan.
Panggata. Sabi daw, may nakukuha daw ng dito. Sabi, panggata ah. Sabi sa marami, panggata sa timbangan. <laughs> Ginagata ba timbangan?
Oo.
<laughs> Kuya Willie, ginati daw. Sabi, para madami naman ata yan. Panggata ko sa timbangan.
Ay.
Inuusapan na eh.
Ibang usapan yun. Ano, Kuya Willie?
Ah, pero daw ibang nahuhuli na talon na eh. Sa niyog.
Oo.
Ay, di balik ko ako yung abay, tika po, kailangan, kailangan ay.
Walang katuwiran yun eh.
Ay, sa bagay.
Wala. Ay, hindi talaga.
Kung yun ay may katuwiran, eh hindi yung may iba.
Hindi. Yung gano'y gawain na talaga baka. Ah.
Ay, oo.
Kung bagay, kung yun ay may minsan gumawa, hindi tatalon yun.
Na-jump.
Oo.
Kaya kapot, lalagyan ko muna ng kama.
Oo. <laughs>
Ano, ako bababa, saka, saka mo habulin pag ako tata, pag umakyat uli ako.
Hindi rin patatalo eh.
Ha?
Sa walang bibig.
Takbo.
Yun, di umimik ano.
Hmm?
Pag mataas ako, hindi tatalo.
Ay, ako hindi rin.
Yung iba daw natalon.
Ay kalog nga yun.
Gagawin ko yung lokso.
Kalog yun.
Hindi nag-isip ng ayos.
Hmm.
Eh, huwag ka lang mag... Huwag ka lang umimik ay.
Kaya ang tao nakakagawa ng gano'n, kagutuman, kahirapan.
Sabi, akala hindi marunong umimik. O, ba,
Kaya nga.
nagdadala ng kahirapan.
Hmm. Kaya nakakagawa ng gano'n.
Ay, wala na po akong ma... Kumbaga, lahat pong tindahan, nautangan ko na.
Yan.
Ay, ano?
Wala na po akong bayad.
Wala akong pambayad. Ay, ito po ang ginawa ko. Ay, alam ko pong mali. Ay, wala na akong magagawa.
Wala na po akong choice.
Oo, no choice.
Gusto ko lang ako mabuhay.
Yun nga po ibang kuwan niya eh. Wala eh, talagang ganoon.
Tuloy sila po eh.
Kapanga iki.
Ay, masasama ang inyong hulihin, hindi ako.
Ah.
Huh! Ba't ba yun?
Ganda yun.
Baba.
May lumipad na yun.
May malay ko sa iyo.
May lumipad.
Eh, wala. <laughs> Baka, baka yun eh, palangat lang.
Guni-guni. Hindi, malaki.
Aba.
Gato ko.
Pato ko.
Ay, hindi. Baka yun nila, yung, yung bang napatsi. Napa, anga-anga.
Oo.
Napatsi. Nadikit. Yun din yun ano. Napatsi, nadikit.
Hindi.
Hindi, patay hindi yan, ano?
Malago rin niya ito. Ba.
Ha?
May kalaguan din.
Lalo na nung unang ginagawa natin.
Ano po?
May kalaguan.
Lalo na ng kapal.
Lalo kanina yung una amin dinaanan.
Eh.
Wala parang palabas.
Paano yan? Tagal naman dyan.
Ang dami po niyog. Oh. Lalaki pati rin patanim, oh.
Kaya,
Huy, oh.
dami.
Pagkadaming bunga. Mm.
eleven ang kilo. Oh, hala.
Isa'y unsi. Sampung piraso.
one ten. Ay, talagang pera na, no?
Sinto Diyos. Oo.
Dalawang kilong bigas.
Tatapasan pa ba ito? Lalakang ganda patanim ay. Oh.
Ay, ilabas na. Oo.
Tabunan dun ano.
Tatabunan ng pinagtabas at bukas ay haharbis na.
Yan.
Eh, naputol.
Ate po kukuha ng panggatong ari. Hindi na baka masira ang panabas kaya huwag lang maliliit ang aking dinadala. Madikit ito.
Hmm. Aba.
Tigas talaga na anong kalamansi kaya matagal yun.
Tagal matupok ay.
Tagal din na rin, ano yari din rin ang ilang ilang araw.
Badyo.
Mm. Panlabo ng kamuti ay.
Ang ating pong dadalhin pa uwi, ari. Tama-tama po, ari. Panggata. Bala po, kampi pa uwi na. Yung pwede panggata. Papanggata ko lahat sa kubo. Gagata naman yung kubo, ano. <laughs> Nadami.
Yan, wala na pang Agata na.
Pwede ba panggata yan?
Meron pa ito. Anong gagatan? Kubo daw.
Kubo.
Kubo. Panggata sa kubo. Dinito nga aking gugulawin po.
Lalabugin mo maigi.
Wala nga ang gagatan sa.
Oh, saan oh?
Kamote ah, dami doon.
Medyo na yung may panggata muna.
Oo, oh, may may stock.
Ba, mahirap pa itong maghanap ng...
Ba, ang hirap maghanap ng niyog bagi walang biglaan.
Sabi nung nandiyan na sa bumubulot pa sa
Wala pa itong nakasusunod na yun. Ano na?
Oo, ay stockan ko ito.
Oo. Dalawang buwig. Maliit naman.
Biglang panggataan.
Madali sa palengke, mahal lang. Oo nga eh. Mm. May panggatong at minog. Uwi na po kami. Mayo, sabay na tayo. Si Kapanganay po pupunta po po yan sa area number two. Ako naman papunta sa area number one. Pagitan po ito eh. Magdadala na ako ng niyog. Ayaw pa magpatali ah.
Hawak ng babad mo. Hawak ng babad.
Ay, basta may manipis na ilagay mong
Ha? Oh yeah. Aba, pabigat din. Yan, nalaglag na. Walang Diyo. Labas.
Ay, talaga ito.
Ako na ho.
Ah, ito yun.
Oh, tara, Mayo, lakad. Uwi na po. Lakad yung lakad. Una po kayo. Una kayo.
Ari po ang dala natin. Ganyan po, pag tuwing lalabas, dapat lagi may bitbit. Kunin ko doon sa kubo. Ayo. Chong, pahawak ka na rin camera. Sa likod ka. Yun, si Chong ang cameraman. Tara, lakad. Yan. Nangangis mo. Uwi na po. Ayos na ho yan.
Yan, yun.
Malinaw po.